Likod ko, di ba sa freezer merong gano'n, bilog na gano'n pagka yung sa cage room, yung pinakasinasara niya rin, yun ang tumusok sa akin sa dito. Pero na, hindi naman, hindi ko mahinda.
Nung una, pero katagalan, pagka ano, tinamaan ba yung buto nyo?
Dito sa gitnang-gitna, pero hindi naman, oh, hindi naman ano.
Sa gitnang-gitna. Meron ngayon, anong nararamdaman dito na?
Wala naman, wala.
Ah, reset, reset lang.
Parang ano,
Sige, sige.
Yun lang yun.
Upo lang muna, sir. Upo lang muna. Upo lang muna ako.
CCTV. Pandar.
Ginhawa, ah.
Sarap, diba?
Mm.
Kahit pa paano, sa loob ng 3 buwan, pagka normal naman yung mga ano nyo, siyempre, pag umiidad tayo, ganun talaga eh.
Mm. Mm.
Reset, reset, kahit isang beses sa 3 buwan.
Mm.
Pero kung in pain talaga kayo, eh, kami nang bahala mag-interval sa inyo, kumbaga, kung kailan pababalikin.
Mm.
Pero sa inyo, wala naman eh.
Mm.
Basic lang yung sa inyo eh.
Kasi wala namang aksidente na ano, yung bang talagang kuwan, eh.
Yan. Common ano lang eh. Common pain lang eh.
Mm.
Relax lang. Nagbabago lang naman yung mga ano natin pagka yan. May mga disgrasya kayo.
Mm.
Semplang sa motor, car accident. Nagbabago yung timpla ng ano. Tayo kayo, sir. Tangkad pala nito ni sir, oh.
kaya
Pre, kita pa ako dyan?
<laughs>
Madaya yung ano nito sir. Kala ko. Maliit lang ah. Yung patagilid. Anong height niyo, sir?
6'2".
6'2". Ikaw na yung pinakamatangkad sa inyo, magkakapatid? O may mas matangkad pa?
Paano ako yung panganay namin, medyo nakakasunod ko.
Kabilang side.
Kabilang side. Relax lang. Yan. Tapa kayo.
Sige.
Kumain lang ako.
Mm,
Lahat, kung ano yung nandyan, kakainin natin eh.
hindi mapigil, eh.
Tihaya. Mapigil. Alam nga naman palaging okra lang ulam mo, hindi kakain ng karne.
Eh, ang sarap pa naman yung may taba-taba na malambot talaga.
Oo, hindi to.
<laughs>
Ang hirap nung puro control ka dahil kasi ano, wala, hindi mo ma-enjoy yung buhay mo pag palaging patay kung patay.
Hmm, mm. Hindi, hindi. <laughs>
Relax lang. Inhale. Exhale. Ako rin, may nararamdaman na rin ako eh.
Mm.
Dito kayo. Sa ano naman ako, cholesterol, totoo.
Eh, meron din ako noon, may tablet din ako.
Pero hindi ako uminom ng gamot. Nilalabanan ko pa sa mga kahit pa paano.
Pero mababang tablet naman yung mga binibigay.
Dito nakakaramdam ako rito, mga 3M.
Hmm.
Minsan namamanhid yung dito ko.
Hmm.
Kaya minsan na-hospital ako. Hindi na kasi ako nakapaglaro ng basketball eh. Payat ako pero parang tingin ko parang humina ako.
<chuckles> Pero ayos yung katawan mo talaga, eh.
Upo ka.
<chuckles>
Ito na yung katawan ko. Dati. <coughs> Hindi na, pumayat pa nga ako eh. Laki ko na nung nakaraan eh.
Oo, yung mga ibang ano mo sa video, ang taba dun, oo.
Diba ang taba ako sa video? Ay, nanipis daw ako eh.
<laughs>
Laki raw ng pinayat ko eh.
Oo, ngayon maliit nga talaga, eh.
Wala. Kung talagang kukunin tayo ni Lord eh.
<chuckles> Eh, wag muna.
Huwag daw muna.
<laughs> Oo, enjoy muna. <laughs>
Isa na para sa akin. Ako isa na lang. Huwag na ako ma-stroke sana. Yung stroke na pahirapan pa ako ng mundo.
Yung pahirapan pa, eh, pangit talaga yun. Maghihirap ka pa, eh.
Ay, yan ang reset nito.
Ah.
Yes. Yes.
Sarap.
Gumaan, gumaan ang ano eh. Pakiramdam talaga eh.
Oo.
Magaan.
Kaya nga, magaan, magaan yung sarap talaga mahilot talaga, magaan na.
Oo, dito kasi hindi ordinary yung hilot, may mga cracking-cracking pa.
Yun nga, kaya nga yun ang ano eh, yun ang
Yun nga, yun nga.